Isang leader na magaling is marunong makinig.
Talking about leadership, maraming mga misconceptions. We are already in the digital era. Everything will be seen in the internet na mention niyo po. Ano?
Yeah.
So ano sa tingin niyo po yung mga misconception naman? Pinakamalaking misconception, anything about leadership na sa tingin mo na parang may opportunity na pwede tong itama? Ano kaya yun?
Sa pagiging leader kasi laging may presumption yan na magaling ang leader. <laughs> Magaling, siguro alam lahat. Pero tingin ko, yun yung misconception na siguro para sa akin, ang isang leader na magaling is marunong makinig. A good listener. A leader, kasi pag isang ka leader, pwedeng hindi mo alam yung nangyayari, hindi mo alam yung ginagawa mo, pero nandun yung magaling kang follower, so nandun yung buo ang loob mo, kalooban mo, you're true to yourself, you have your integrity and principles. Kung hindi mo man alam yung dadaanan mong path, ang isang magaling na leader, kung ano man yan, haharapin niya, paninindigan niya yan. At tanggapin niya kung may mali siya. At sasabihin niya kung mali siya. Marunong umamin kung mali ka.